Sir, lunok ka muna.
Saan ba yung
Eto, to. Ayan, sir. Eto, sir.
May lumpia kayo.
Ang laki ng sinubo mo.
Hindi nyo naman sinabing sip eh. Ako si Bong.
Ako si Roel. Ako si Resty.
Ako si Teddy Capinpin.
Ako si Joram.
Ako si Christian at handa akong i-take ang challenge na ito.
Here comes the airplane. Ah.
Ah.
Say ah.
Sa salbahe niyo, palibasa naka-blindfold ako. Sapakan na lang, oh.
Ah.
Ah.
Parang paborito ito ng bata pero hindi ko maalala.
Ang laki ng sinubo mo.
Wala bang kape?
Ay, tinapay ito na bilog.
Para siyang bread or ensaymada.
Ano sa tingin mo, sir, yung nag-e-exist dito na microorganism?
Ang microorganism ito, Spanish.
Ay, wala akong idea. Uod lang alam ko.
Yung wala alam ko microorganism, ano ba? Dapat pala nag-review pala ako.
Feeling ko yeast sa bread.
Ay, oo nga pala. Oh, microorganism. Yeast.
Nasabi mo na
Yeast.
Sabi niya na.
Yes. Asan yung Yeast na yeast.
Yeast, na yeast.
Asan yung drinks?
Tubig tong totoo, ha?
Tubig na totoo yan.
Itutok mo sa bibig ko.
Sir, lunok ka muna.
Saan ba yung
Eto, to. Ayan, sir. Eto, sir.
Ilang beses na ako naubos sa content mo pag eto.
Ah.
Ah. Medyo maalat siya. Creamy.
Parang melts in my mouth.
Medyo maalat.
Dosen cheese. Ano ba?
Kanya, magkatas. Ano siya? Cheese.
Anong microorganism ang meron sa cheese?
Ano nga ba?
Nasa dulo ng dila ko.
Ang milk ay gawa sa gatas.
Ah. Ang milk ay gawa sa gatas.
Ay, ang milk.
Lactobacilli.
Yes.
Ano ba meron sa mga milk? Eh, yung mga lactobacilli lang talaga alam ko.
Ang sarap. Wala ko anong brand yan.
Ano?
Ang una mong iinumin ay nasa pinakakanan Drinks to!
Sure kang drink yan ah. Pag ito hindi.
Ito mo na?
Ah.
Kanan, kanan.
Sip lang.
Oh, visit kayo!
Hindi nyo naman sinabing sip eh.
Toyo!
Toyo, to. May toyo ba kayo?
Toyo?
Patis.
Pwede na ako mag-adobo.
Anong microorganism ang present sa toyo?
Ano nga ba? Hindi ko din alam.
Toyonism.
Hindi ko maisip eh. Pero alam ko meron eh.
Meron ba? Kasi, <laughs> anong meron sa microorganism dyan?
Hindi ko alam ko. Pero fermentation din ang process ng soy sauce eh. Soybean. Soya?
In Ilonggo.
Pero ang alat pa rin eh. Wala bang mangga dyan?
Baka suka to ah.
Sip lang uli ah.
Sip lang,
Sip lang, sir, ah.
Sarap tamis. Asim.
Iniinom ko siya almost every day, every morning.
Ano to?
Ano siya?
Hindi brand, ah.
<laughs> Hindi pala alam. Oo nga eh. Ano bang tawag doon? <laughs>
Yakult.
Ah! Yakult! Every day! <laughs>
Teka lang. Mango juice kasi mango yung box.
Yogurt?
Liquid medicine? Parang cup syrup or anything like that?
Okay,
So, anong microorganism ang nag-exist sa drink na ito?
Ay, bawal sabihin. Siyempre, okay ka ba dyan? <laughs> Siyempre, ano, lactobacilli.
Nakalimot ko. Pero hindi ko sure. First word lactose. Parang ganun.
Lactobacillus. Lactobacillus.
Lactose intolerance. <laughs>
Most likely, ano rin siya, lactobacilli din yung ano niya, microorganism niya.
Kasi ang nakadiscover ng bacteria na yun ay Shirota yung pangalan.
Shirota.
Oo, Shirota. Japanese.
Sip lang uli, sir.
Parang suka.
Ah!
Uwe, napadami ako.
Oh. Akala ko kasi masarap. Akala ko pangit. Pasarap.
Maasim.
Pero yung asim niya, hindi siya citrus. So feeling ko suka siya.
Ano po yung tingin niyong microorganism na nag-exist sa suka?
Paano ba ginagawa ang suka? Fina-ferment din ang suka eh, no?
Acidity. <laughs>
May lumpia kayo. <laughs>